Bisita ko ngayong umaga ang aking ka-teammate nung ako ay teniente pa lamang at member ako noon ng Philippine Army Shooting Team. At ang aking ka-teammate nandito ngayon ay si Master Sergeant Rodney Rizano ng Surallah, South Cotabato. Tanungin natin siya dahil balak niyang magbalik buhay sibilyan, magre-retiro na siya ngayong January twenty twenty-four. So, Rodney, uh, ikwento mo sa akin, simulan natin nung ikaw ay pinakauna na nag-join sa Philippine Army Shooting Team, anong taon yon? At ikwento rin natin yung paano ka na-develop hanggang sa naging five-time individual champion sa ASEAN Rifle, uh, ASEAN Army's Rifle Meet, at nakarami ka rin doon sa ASEAN, ano, Australian Army Skill at Arms Meeting. Sige.
Ah, magandang umaga, sir. Ah, magandang umaga sa mga viewers ng ating vlogger na si Sir Harold Cabunoc. So, dati talaga, sir, nung nag-training kami is ah, nakitaan din ako ng potential about sa marksmanship kasi ako yung nag-top one sa record firing namin during nag ah, marksmanship kami nung nineteen ninety-eight.
Ano yun? C S? Candidate Soldier Training?
Candidate soldier, sir.
Oh. Saan yun?
Then, sa Tanay Rizal, sir.
Saan? Sino nagturo doon?
Ah, nakalimutan ko na, sir, yung mga...
Baka sila Montevirgen.
Yes, sir. Si Master Monteverin sila, Master Biala.
Oh. Kasi yan din yung mga nakakalaban namin sa mga shooting competitions.
Tapos, yes, sir.
Sa Pasam, Pasam.
Then, the time, sir, nung na-assign ako ng, ng Fort Bonifacio, nagkaroon ng tinatawag na C G's Cup nung araw, which is uh, uh, nineteen ninety-nine, sir.
Hmm. Anong taon yan? Oh.
Then, three times na nagkaroon ng C G's Cup para mag-scout ng panibagong mga shooter para magiging member ng Philippine Army Shooting Team na nagpa-participate sa ASEAN Army's Rifle Meet.
Hmm.
At isa ako dun sa napalad na, na, na napili.
Lagi ka nag-champion. Nag-champion ka nun. C G's Cup.
The time, sir, na nag, ano ako, sumali is sa overall kasi three times kami na nag-competition. Yung tatlong beses na competition na yun is nagiging, naging ano ako, naging second, second ako overall. Yung nanalo nun is si Master Sergeant Carpio. So that time, sir, na napasok na ako ng team, naselect ako, nagdevote talaga ako ng time ko sa firing range sa Fort Magsaysay, sir, nung time na yun.
Saan? Sa, dito na sa ano? Magsaysay. Oh.
Kaya uh, nag-extra effort ako para dun sa mga sa mga techniques at saka yung skill na meron yung mga veteran shooter, nagtatanong-tanong ako para kasi wala nga akong kaalaman tungkol dun sa pagtutudla ng from fifty meters hanggang four hundred meters. So nagtatanong ako dun sa mga seniors para madagdagan yung aking kaalaman na basic.
Hmm.
So mapalad ako na First time kong nakipag-eliminate din, napasama ako sa, sa team noong nineteen ninety-nine na naglaro kami sa Brunei Darussalam.
Hmm.
After that, nung, nung nineteen ninety-nine, sir, kasi baguhan nga kami, wala talaga, zero.
Nanalo ka ba kaagad sa Brunei?
Hindi, hindi ako nakakuha ng, ng award.
Zero ka? Wala pa. Ah. Ah.
So, nung two thousand, Thailand ang nag-host. Medyo pinalad na kami kasi nagkaroon na ng award yung team namin. Although hindi ako nakakuha ng individual award, pero yung team namin is nag-third kami overall.
Ah.
So, ibig sabihin, nakakuha kami ng bronze para sa team.
Ah.
Pero sa individual champion, wala kaming nakuha na award. So, patuloy ako nagpupursige until that time nung two thousand one na nag-host tayo, uh, palagi akong naiwan sa range.
Hmm.
Kahit nagwe-weekend na yung mga tropa ko, uh, ako lang yung naiwan doon sa range. Nag-extra effort ako para doon sa pangarap ko.
Inaaral mo lahat?
Yes, sir.
Hmm.
Kaya nung two thousand one, hindi ko na-expect na makuha ko yung, yung overall champion na individual para sa kategory ng rifle na uh, hundred shooters kami na naglalaban.
Individual. Hmm. Hmm.
So ako yung tinanghal na overall champion individual.
Hmm.
At yun, uh, nagpatuloy ako sa aking uh, ginagawa. Andun yung disiplina until such time nung, nung dumating sa unit namin nung two thousand, two thousand four, two thousand five, ito si Major Ludovic Ginid that time at saka si Captain Harold Cabunoc. Sila yung mga naging mentor namin, kumbaga sila yung nagmold para suportahan kami dun sa aming mga misyon. Nagbibigay sila ng advice, pati yung mga gamit namin na from M sixteen E one na gamit namin sa competition is naging M sixteen ito dahil sa tulong ni Sir Ginid at saka ni Sir Cabunoc kasi sila yung officer in charge namin that time. At that time nung two thousand five, nanalo kami ng overall team ang Philippines sa lugar ng Brunei Darussalam.
May pinagamit ako sa iyo doon, yung personal kong rifle.
Yes sir, naalala ko pa yung pinagamit mo sa akin yung Douglas.
Douglas.
Douglas na baril, hindi ko makakalimutan yon Na, na naging ano, na naging tulay yon para manalo kami tayo nung two thousand five na
Douglas barrel. Match barrel. At saka ano, at saka nag-individual ka ulit.
yes sir, nung two thousand ano sir, nung two thousand six sir.
Yun yung pangalawa mo na individual, no?
Yun pa rin sir yung Douglas sir na yung pinagamit mo sa akin yung sarili mong baril sir na ginamit natin sa Vietnam na naka, nakuha ko ulit yung pangalawang ano ko, pangalawang overall individual champion.
Hmm. Oh, so yung personal ko na baril, match barrel yun. At saka naka match trigger, yun yung pinahiram ko sa kanya. Para Para, kasi sayang kapag ang skill niya mataas eh. Tapos ang baril hindi nakasabay. Dapat baril at saka skill ng tao parehas, no? Ganyan. Kaya, yun ang dahilan. Okay? O, tapos,
Kaya laking pasalamat ko sa inyo, sir, that time na andun kayo sa team dahil sinuportahan nyo kami moral at saka spiritual, pati dun sa mga equipment namin na although kahit personal nyo nagamit, pinahiram nyo sa amin para manalo yung team natin. Kaya hindi naman tayo nabigo, kaya nakamit natin yung mga pangarap natin. Then,
tayo rin yung una na naglaro sa Aus- Australian Army Skill at Arms Meeting.
yes sir, uh, nagsama din kami ni Sir Cabunoc ng, ng first time na sumali yung, yung Team Philippines sa Australian Army Skill at Arms Meeting, no, na ginanap sa Victoria, Australia, at nakapagkamit din ako ng isang gold, dalawang silver at saka dalawang bronze, at nanalo din si Sir Cabunoc doon sa sa gold sa pistol at saka gold sa rifle,
Pilipinas. Oh. Sa ano ko, gold ako sa rifle.
gold sa
Naka-bronze ako sa pistol yata.
yon. So hindi din naman tayo nabigo na sumali doon sa patimpalak kahit first time natin. Kaya nung mga successive, uh, successive na mga na mga patimpalak, medyo hindi na tayo nabigo, marami na tayong mga naiuwi na mga na tropeyo at saka medal.
Oh, so, yan. So, yung, yung in the next years, ikaw ay laging nag-individual champion. Kailan yung last, yung panglima mo?
Ah, uh, nag-last na individual champion ako nung panglima ko is nung nag-host tayo, sir, nung twenty sixteen.
twenty sixteen.
Nung twenty sixteen, actually sir, twenty, twenty fifteen, hindi na ako pumutok, sir, kasi nag-ano ako ng advanced course ko.
Oh. Oh, oh.
So that time na umupo si Colonel Christie, siya yung naging C O namin, pinakaiusapan niya ako kung pwede pa akong pumutok. Pero ang sabi ko sa kanya, tama na ako, sir, sabi ko sa kanya, uh, pinatawag niya ako pero sabi ko sa kanya, sir, sabi ko, bigay na natin dun sa mga bata kasi sabi ko may mga sumisibol naman.
Mm. Mm. Mm.
Sabi ko, hindi na ako puputok, sir, bigay natin dun sa mga bata.
Mm.
So, sa madali sabi, nag-leave ako dun sa harap ni Sir Christie. Pinatawag niya ako uli hanggang sa tatlong beses kami nag-usap.
Ilan ang team natin ah?
Champion tayo sa rifle, sir, pero sa overall, sir, is sa, sa country, sir, is uh, second tayo, sir.
Second.
So, hindi din.
Tapos nag-individual champion ka, yun yung last na pang fifth mo na individual champion.
Yes, sir. Pang fifth overall champion ko, sir.
O, siya lang nakagawa nun na individual champion five times. So meron dito sa pistol, four times na individual champion si uh, Sergeant Jennifer de Belen, no, sa pistol.
Master Debelin. Debelin, sir.
So ilan lang sila si Alan? Apat lang siya, no?
Si Alan, sir. Uh, isang beses si Alan, sir.
Di, apat, apat.
Yes, sir.
Individual champion ba?
Isang beses sa Alan, sir.
Ah, isang beses?
Isa kay Ida, sir. Isa kay Pardi.
Ah, kay Idas Pardilla yung isa.
Oo, sir. Yes, sir.
Ah, okay. So, hindi pa matapatan yun, record yun sa Philippine Army. At huwag nating bilangin, sa Assam, nakailang kang gold sa Assam, sa lahat ng salihan sa Assam?
Marami, sir. Uh, tuwing sali namin sa Assam, sir, is uh, nakakakuha kami ng ano, sir, ng team team champion kasi maraming matches, sir.
Gold.
Kaya kung
Pero yung pinapangarap natin na upo doon sa trono, yung sa Assam.
si Master Mejia, sir, nakakuha, sir.
<laughs> hindi, hindi kami nakakuha.
twenty thirteen, sir.
Pero doon na trono, upuan mo yung trono doon nila. Pero meron isa kaming kasama na, na nakasabay ko rin uh, noong two thousand five doon sa uh, sa Assam, si ano yon, uh, si Alan Mejia, no? Si Sergeant Mejia. Nag-retire na rin siya, di ba?
Yes, sir. Nag-retire na, sir.
Yun. Ngayon, ano ang maipamahagi mo para sa mga bagong shooters para maging kagaya mo na nakakarami ng medalya, nakakarami ng mga championship, individual championship uh, trophy?
Uh, ang masishare ko lang dun sa mga uh, shooters na may pangarap na maging champion is yung disiplina sa sarili.
Hmm.
No, andun talaga hindi natin wawalain yun. Pag shooter ka dapat, sir, dapat wala kang bisyo, hindi ka umiinom, hindi na nigarilyo.
Hindi uminom, hindi nagano, hindi yung puro ganun gano'n, no?
Yes, sir. Hindi ka nagpupuyat para kinabukasan pa nag-perform ka, is condition yung katawan mo.
Hmm. Oo, oo.
Tsaka pag nasa firing range ka, dapat walang ano, walang bumabagabag na na mga mental baggage sa iyo kasi hindi ka makapag-perform o hindi ka makapag-practice.
Mental baggage. Hmm. Oo.
Lalo na during actual, pag may mental baggage ka, pag may problema ka na dinala mo dun sa sa firing range, hindi hindi kahit magaling ka, hindi ka makapag-perform ng maayos.
Oo. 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 Oh, wala. Masira, oo.
Ak, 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 actually, sir, yung pressure is sa akin, ang pressure is dalawang bagay lang.
Paano mo tinatanggal ang kaba? Mm.
Mapipressure yung isang shooter pag hindi preparado sa laro.
Mm, mm.
No? Kasi ano mang patimpalak or shooting competition, pag pag hindi ka praktisado, hindi ka confident, doon na papasok yung pressure.
Hindi siya confident. Hindi confident.
So kahit anong gawin natin yun, pag na-pressure ka na, hindi ka makapag-perform ng maayos.
Oo.
Then, pangalawa para sa akin, yung nakukuha mo na siya ng during actual na, kumbaga, andun na yung course of fire, pero napipiso mo na siya, napiperfect mo na siya.
Oo. Oo.
Sa akin, pumapasok yung pressure pagdating sa actual na, paano kaya kung hindi ko makuha yung, yung, yung practice score ko na palaging piso, down one, down two.
Oo. Oo.
So,
Oo.
dalawang bagay siya, mas maganda yung napipressure ka dahil napiperfect mo yung, yung ginagawa mo kaysa napipressure ka na hindi mo pa nagawa na ma-perfect yung, yung gagawin mo na sasali ka ng competition.
Oo. Oo. Saka pag hindi ka ano, tapos makikita mo, mapurma yung mga katabi mo, parang ano ka.
Yes, sir.
<laughs> Mapurma ba? Parang dapat kahit anong porma na wala akong pakialam sa inyo dahil napipiso ko to. Ha? <laughs> Mga ganun ba?
Yes, sir.
No? Ito. Uh, merong tinatawag na science ng marksmanship.
Anong natutunan mo about science and marksmanship? At saka bakit importante yun?
Sa akin, sir, yung science ng marksmanship, importante matutunan mo yung mga details kasi sa competition hindi hindi ganoon kadali yung yung about sa science kasi maraming factor yung kailangan mong pag-aralan. Andyan yung yung epekto ng hangin, epekto ng sinag ng araw, yung, yung illumination, yung humidity.
Mm-hmm. Illumination.
So lalo na yung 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 flight ng bala. Kumbaga, pag-aralan mo yung trajectory niya or ilan yung ilan yung idadrag or i-adjust ng bala mo, idadrop or itataas kung mag-adjust ka ng elevation din, yung windage lalo na sa hangin.
Drop. Ah, ah.
Pag sa mga long range o wind drift, hindi mo pag-aralan yung yung sinasabi niyo nga sir na science, pag hindi mo ma-perfect yung clickings mo, ay hindi rin natin matatamaan yung target natin.
Oh, yung, yung wind drift, wind drift, wind drift. Oo. Kahit uh, shot group na siguro, shot group, very tight ang shot group, ta hindi mo naman mapasintro.
Yes sir, tama po yun.
<laughs> Wala rin. Oo.
Yes sir.
Hindi pwedeng puro muscle lang. Kailangan nag-iisip talaga.
Yes sir.
Oo. Yung shooting actually, that is uh, highly technical and uh, you really have to practice it, no?
So,
Uh, lalo sa long range. Pistol, shadow. Walang ano yan. Pero pag rifle, nako, para talaga sa mga nag-iisip. Dahil kalaban lahat, hangin, in the first place, illumination, malaking epekto pag mag, uh, meron yan dun sa shooting condition na yan. Uh, ano ang tipong gagawin mo pag ano na, eh, siyempre, buhay, ano ka na, buhay retire ka na. Ano bang tipong gagawin mo pag mag-retire ka na?
siguro sir, yung nakasanayan ko na mupunta sa firing range na muputok, siguro. Kasi nasa akin na yung passion ng pagputok eh.
Oh.
So, pagpatuloy ko pa rin, pagpatuloy ko pa rin sir yung yung pagpuputok ng sali ng mga practical shooting sa ano sa civilian sectors.
So, mag-shooter ka pa rin? Pistol ka, pistol. Ah, ah. Ah, ah.
Yun sir.
Oh, okay. Okay yun. Para ano, uh, ma-maintain, no?
Yes sir.
Kung nandito lang yung iba kung ano mo ang gamit mong gamit? Anong ginagamit mo? Pistol, anong pistol?
Yung ano sir, yung medallion sir na ano sir na
Medallion?
na Armscor sir.
Kung dito lang sana para may extra ako doon na ano eh. Yung, yung ano eh.
Yung rig sir. <laughs>
<laughs> Ring ba, ring. Anyway, anyway, lagi naman ako doon sa Mindanao. Ah, uh, ayun, so magre-retire na siya. Uh, January twenty twenty-four. And of course, matik na gagawin niya is uh, actually magkaroon ng policy ang Philippine Army. Lahat ng mga magre-retire ay automatic na maging part sa Reserve Force. So, anong, paano matulungan yung Reserve Force dun sa South Cotabato at Sultan Kudarat?
Siguro sir, pag ako pag na-affiliate ako sa Reserve Force, isi-share ko rin yung knowledge and skill ko sa kanila para makinabang naman yung mga new generation natin doon sa meron akong na-acquire na knowledge and skills sa Philippine Army.
Hmm. Mm. Oh.
So, isi-share ko sa kanila yon para magamit nila later on.
Oh. Yun, tama yun. So, yan yung maging relevance ng mga experienced soldiers natin. Pagka retire ay magagamit nila yung skills, knowledge para maitulong kagaya sa reserve force natin. So, yung mga taga twelve R C D G uh, dyan sa Sultan Kudarat na nakakasakop din sa South Cotabato, meron kayong uh, expert na subject matter expert na pwedeng makatulong sa inyo. So, he is much willing to uh, support the reserve force, no, bilang maybe part of the one of the Ready Reserve Infantry Battalion. So, abangan nyo yan. So, yan. Sige, uh, good luck sa iyong journey uh, bilang uh, isang retiree. Mag-abot-abot din tayo dyan. Uh, Re-retire din ako, kaya pare-parehas tayo mga retiree pagdating ng araw.
You sure?
And uh, since uh, I am also an adopted son of uh, Central Mindanao, but also in Sultan Kudarat, and I will surely come back doon sa area na yun. Kikita-kita tayo doon. Okay, so sa lahat ng mga manonood, kung gusto niyo maging mahusay na manunudla ng Philippine Army, gayahin niyo yung sikretong pinamahagi ni Rodney dahil yun lang talaga yung sikreto, hina, pinahayag na niya sa inyo at madaling gayahin. Bye-bye!
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.